Mamatay naman ako makaakyat dito eh.
Ay, ang laki pa rin ito, eh.
Wow, ang ganda! <laughs> Ito,
Wow!
Lag, ito yung sinasabi ko lagi ng mahabang lababo.
oh, ito nga. Oh, may tanim pa oh.
Tapos sampayan.
Wow!
Tapos maglutuan.
Ito, may kwarto pa, isa.
Ayan nga, ayan nga yung kwarto. O, ito yung kay Kuya Daniel. Isa lang pala, kala ko dalawa. Ay, ito yung magiging dalawa sana. Pero mas malaki ito, pag kinuha ko.
Um, Mama, anong nakikita mo dyan, ibon?
Oo. Yung nga sabi ni Ann, sabi ko, saan sila
Ito, bahay natin.
Ha?
magsasampay?
<laughs> Bahay natin, oh.
Pati, patinin, patinin.
Ayan, oh.
Asa hindi ko makita?
Ayan, ayan sa baba.
Sabi ko, saan sila magsasampay?
Ayan, ang ganda, oh.
Hindi sila magsasampay eh.
Wow! I go now.
Ayan na, dito fourth floor.
Dito per floor.
Ganda na pala, no?
Ang laki. Ito ang laki.
Mm. At saka ano talaga man, ano, matibay
Lana.
May design yung loob.
talaga.
Ano yung Saan, saan design?
Ito, papunta na sa third
Alin? Mm-mm, design.
Baba.
floor.
Dati nila ang gumawa
Hindi third floor mo.
Mm. Ito ang bagong nabili ni Mana Liza na bahay.
Tawag ng... Wow, tignan mo, dumi oh.
<laughs> Ito, sa third floor to.
An Mama, eh, eto room ko.
Ito ang C R ng third floor.
Mama, mama, eh, eto room ko, ma.
Ayan o. Oh. Ito yung kwarto. Room daw ni Iya.
Kaso, mag, mag ano lang talaga. Tapos mag dito ng ano eh.
Oh, ito pa.
Share kami, ma.
Dalawa ang kwarto sa third floor.
Share kami, ma. Ba't may electric fan lang sila? May piso, oh.
Ayan.
Super.
Oh, ito na. Oh. Ito ng bahay namin na.
Mama.
Third floor namin. Ayan.
Hello, pusa ko! Ba't nalaglag ako lang? Ay!
Uy, huwag ka dyan.
Tingnan mo, ma, oh.
Dito, third floor.
Ba't?
Ang ganda.
Ate! Ate! Dito ako.
Ito sa papunta ng second floor.
I'm a late killer.
Second floor.
Ito pa sila.
Ito sa second floor.
Uy! Ayun si Papa, oh.
Andyan si Sir. Engineer yan si Sir.
Sir.
Engineer.
Pa, Mama, Mama.
Ito ang isang kwarto din. Ang ganda.
Loko, kanino itong marumuro? Hindi ko alam.
Itong C R ng second floor.
Mama, ma, mag-share, mag-share kami ni Imax ng room, ma.
Ito, oh, isa pang kwarto. Diyan ka din.
Hindi.
Doon ka sa third floor.
Doon ako sa pinakataas, may A, B, C, D, E, F, G dun eh.
Ayan, oh.
Pwede ako magbasa.
Dito, terrace nila. Ayan.
Ano gagawin nila dito?
Tabi lang yan ang bahay namin. Ayan, sa amin, oh. Ayan.
May aircon, no? Tapos sa ah!
Ganda, oh. Ayan, si, ano, si Sir. Sir, mangupa ka dito, sir?
Maupa ko diri. Oo, maupa ko.
Uh, saan ka gusto, sir?
Tagpila man eh. Tagpila man ani.
Tag sampung libo, isang kwarto.
Iya, oo.
Eh, doon si, kay Iya daw, doon sa third floor. May kwarto na siya doon. Si Sir, oh, umakyat na si Sir. Mag-inspection ng engineer. Ang manager nasa taas. Ito, supervisor. Ah, umakyat na supervisor.
Ito sa first floor. Thank you, Lord, sa blessing. Bagong bili ni Mana na bahay. Ang ganda. Bahay ni Ate Noemi. Ito ang tindahan nila. Ito. Ayan, oh. Kusina. Ito, lababo. C R nila dito. Ang ganda. Laki. Nandito ako.
Ano bang ginagawa mo dyan?
Wala. Nag-ano.
Diyan yung kitchen natin.
Mm, kitchen.
Hello, Maxi!
Come here, come here, baby. Come here.
Come here!
Ayan, bahay namin, oh.
Hey, I just this one.
Tabi lang sila, magkatabi.
In here.
Faster! Faster!
Faster!
Doon, akyat taas, baby!
Let's go!
Akyat!
Up was the jewel.
Oo. Go there.
Let's go.
This is your house.
My house? We have our room in here.
Very beautiful house.
I, I have my room now.
Oh, ayan na, umakyat ng mga, ano, mga foreigner. Mga foreigner to, English speaking.
Come here,
Bahay niya to, bahay.
come on.
Sabi ko ano,
Ay, mm, hindi kayo magkasya din dito.
This is my room. This is my room.
Oh, may pa, may ano pa dito.
Kasi sa baba kasi may tindahan ka, yung ano ko doon.
Let's go up, Maxi.
Ayan, si manager.
kaya nga sabi ni Saldi, kahit isang kwarto sa taas, tapos
Ito, borders. <laughs>
Ayun.
sa baba.
Sa ano, support ka.
Hindi, ang taas eh.
Taas.
Dapat kahit second floor.
Hindi sa baba yung ano mo eh. Tindahan mo eh.
Oo nga, tapos isang kwarto sa second, para malaki.
Thanks for watching.